Hello mga kagandang buhay, Luzon, Visayas, Mindanao. Sa ngayon po ay magsasagawa po tayo ng foliar spray sa ating pananim na sigarilyas sapagkat uh, ito po ay nagpakita na po ng uh, bulaklak at uh, inyo pong makikita ay naglabasan na po ang kanyang mga bulaklak. At sa ngayon mga kaprobi ay meron din po tayong nakikitang problema ng ating sigarilyas. Ito ay medyo uh, binibisita na po ng mga insekto, kaya ito po ay ating aagapan upang sa ganon ang ating sigarilyas ay uh, magbunang hitik na hitik. Ayan mga kagandang buhay, pagka tayo mag-spray, eh, siyempre huwag natin kalimutan gumamit po ng face mask dahil ayan po ay protection po sa ating uh, kalusugan para hindi po natin malanghap siyempre yung uh, spray natin, sapagkat itong i-spray po natin mga kagandang buhay ay hindi lang po basta foliar po ito, meron po siyang halong insecticide. Dahil nga sabi ko kanina ay meron pong mga insektong bumibisita sa ating uh, sigarilyas. So dahil ito may foliar at uh, may halong insecticide, ang pag-spray ko po rito is uh, pailalim. O dito po manggagaling sa ilalim sapagkat uh, ito pong foliar ay uh, isang abono siya na padadaanin natin sa padadaanin natin siya sa dahon, at ang uh, stomata ng dahon ng pa, uh, pananim o mga kahit anong gulay mga ka, kagandang buhay ay nasa ilalim po yung stomata niya. Ito yung pinakabibig para ma-absorb niya pong mabuti yung uh, nutrients po ng uh, foliar po natin. At the same time, iano rin po natin dito sa taas pagkat ito naman po is para doon sa mga bulaklak. Dahil uh, ultimong bulaklak mga kagandang buhay ay inaatake rin po yan ng uh, insekto. Kaya kailangan din po natin silang isprayan. Ayan mga kagandang buhay, tapos na po tayong mag-spray ng ating sigarilyas at mga ilang araw lang po ay makikita na po natin ang ating resulta. At mamaya naman po ay susunod po nating uh, sprayhan yung ating kalamansi na ating pruning kahapon. So maraming salamat po sa inyong panonood mga kaprobi, at uh, kung nagustuhan niyo po ang uh, tutorial kong ito, eh, sa huwag pong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Probinoy T V. Maraming maraming salamat po.